So yung dahil nga sarado itong kalye dito sa may EDSA, no? Pasay ay napipilitan ng maglakad yung ating mga kababayan dahil nga sa nagaganap na sunog, ano, dito sa may EDSA Parkway. Ito yung kalye ng EDSA Pasay na isinara pansamantala dahil nandito nga yung ating mga bumbero. At sa ngayon ay sarado at hindi madadaanan itong isang linya o yung kabilang linya nitong EDSA Pasay.